Patuloy pa rin daw ang isasagawang mga pagkilos ng iba't ibang grupo para sa katotohanan at pagbabago. At kaugnay po niya, makakausap natin sa pamamagitan ng telepono si Attorney Adel Tamano, tagapagsalita ng United Opposition o UNO. Attorney Tamano, good morning.
Good morning, Igan.
Matapos yung prayer rally ng Biyernes, mayroon pa hubang uh, malaki ang mga kilos protesta na inihanda ang UNO at kasama pa rin ba yung ibang civil society na hindi yata naging mainit ang pagtanggap kay dating Pangulo Estrada noong Biyernes?
Unang-una, marami pa kaming planong uh, mga ibang kilos protesta.
Oo.
Uh, tulad ng sinabi namin, uh, Igan, uh, before the February fifteenth rally. Mm. Yung February fifteenth rally, kick-off rally lang po yan. Uh, isipin natin na parang serye or series of rallies to.
Okay.
Ang purpose namin ay hindi lamang uh, para iparating yung aming uh, hiling na bumaba po si uh, Ginang Arroyo, dahil ito po isang resignation is a legal, constitutional at mapayapang pa- uh, pamamaraan po sa pagbabago, kundi parang consensus building po ito and uh, isa pong pamamaraan para mag, uh, magkaisa yung mga maraming uh, grupo po na pareho po yung hiling namin.
Oo. Mm-hmm. Oo.
Now, pang- pang- pangalawa, Igan, naintindihan namin po na meron pong konting, sabihin na natin, prangkahan, konting tampuhan, uh, konting misunderstanding po between the different groups because um, nagsalita po si Presidente Estrada dun sa uh, rally uh, last Friday. Um, pero naniniwala po kami na itong maliliit na bagay, mga tampuhan, mga samaan ng loob, siguro pwede natin isang tabi dahil mas malaki naman yung layunin natin, which is uh, para lumaban sa corruption.
Oo. Okay, y- yung mga paghaharang, uh, uh, nabalita na talagang idedemanda nyo ang uh, mga otoridad dahil uh, uh, sa ginawang uh, uh, pagsupil, no? Doon sa mga nais dumalo dyan sa uh, interfaith rally, attorney, ikaw daw mamumuno ng legal ano nila?
Well, eto, i- i-clarify natin. Ayoko pong gamitin yung salitang uh, magiging leader or mamumuno, no, sa sa itong uh, kilos dahil uh, unang-una, yung mga ibang progresibong grupo, nasabi na rin nila na plano nila mag-file ng kaso, no, ng demanda.
Oo. Demanda. Oo. Oo.
So, I, I think ang maganda actually is also to tulong lang po kami, magsusuporta lang, lang po kami.
Ah, okay.
At baka mas maganda yung mga tao na talagang sila ang nasagasaan.
Oo.
Yung mga estudyante, yung mga ibang uh, religious and other groups na uh, nasupil yung uh, uh, yung karapatan nila para mag-attend nung rally uh, last Friday. Mas maganda siguro kung sila ang, ang humarap. Kami, tutulong po kami sa kanila.
Okay, ano reaksyon niyo sa pinakahuling statement ni Vice President Noli de Castro na handa siya, no? Na humalili dito kay Pangulo Arroyo o, o ano man ang mangyari?
Well, sa akin maganda, maganda po yun dahil uh, at least naintindihan niya na yun talaga ang role ng Vice President.
Oo.
Again, Igan, no, uh, pasensya ka na dahil prangka ako magsalita.
Oo.
Naniniwala po kami na Um, or hindi, totoo na mara- marami po or meron po sa, sa opposition na hindi pabor kay Noli.
Oo. Mm-mm.
Hindi siya gusto. Pero ang punto is, eh, wala tayong magagawa. Yan po ang uh, constitutional succession sa saligang batas uh, natin.
Mm-mm.
And so, since gusto natin ang proseso na, ng pagbabago ay legal at constitutional, wala tayong choice but whether we like it or not, but to admit na it will be Noli de Castro na, na magpapalit kay Ginang Arroyo kung bumaba po siya.
Pero hindi hindi siya alisin, no? At tatapusin niya yung term niya.
Well, you know, that depends on her. Kami ang ang magagawa lang namin is uh, parang kumakatok kami sa puso niya.
Oo.
Naniniwala po kami at lumalabas niya sa lahat ng survey at lumalabas din niya sa nakita natin sa laki ng rally nung Friday na yung pulso ng tao talaga. Gusto nang bumaba uh, si Ginang Arroyo dahil naniniwala ang lahat na wala na siyang moral authority to govern. Hindi natin alam, baka biglang magkamirakulo at um, makinig po siya.
Okay. Okay, kung kung hindi ko hindi uh, kabuuan yung suporta kay Vice President De Castro, sino napipisil ninyo na uh, ika nga iluluklok kung magkaroon man ng tagumpay yung inyong kilos protesta?
Well, eto Igan, ito yung problema kasi naniniwala kami na kailangan constitutional yung pamamaraan.
Oo. Oo.
And therefore, wala tayong choice. Whether we like him or not, yes, kabayan talaga ang Vice President.
Si Kabayan.
Ganun talaga eh.
Mm. Okay. Attorney, maraming salamat. Ingat po kayo.
Thank you din po.
Attorney Adel Tamano, tagapagsalita po ng United Opposition o UNO.